Hirap na hirap pa nga tayo na abutin yung required number of contributions every year at makakolekta ng nararapat na premiums.
Alright, magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Nagbigay nga ng kanyang sariling opinion or komento itong si Attorney Trixie Cruz sa bagong pangako ni House Speaker Martin Romualdez na umano'y 50% ng babayaran mo sa ospital ay dapat sagot na ng PhilHealth. So ito umano ang kanyang bagong isusulong. Ang tanong kasi, mga kababayan po natin, saan kukuha ng budget itong PhilHealth? Dahil matandaan po natin na hindi nga itinuloy ng ating Administrasyong Marcos ang pag-increase sa premium na babayaran ng mga miyembro dahil marami nga ang nagrereklamo, lalong-lalo na ang ating kababayang OFW. Ang layunin umano ni House Speaker Martin Romualdez ay madagdagan yung coverage ng babayaran ng PhilHealth sa bill ng pasyente sa ospital. So 50% umano at gawing libre ang mga pagsusuri upang agad madiagnose ang mga nakamamatay na sakit tulad nga ng cancer. Kasama sa kanyang layunin umano, mga kababayan, ay ang pagtustos ng PhilHealth sa mga critical na pagsusuri tulad ng X-ray umano para sa lung cancer, mammography para naman sa breast cancer at pagpapabakuna ng human papillomavirus. Mahirap basahin ito. Or HPV upang maiwasan ang cervical cancer at iba pa. So parang nakapokus ito sa cancer, ano, mga kababayan po natin, na halos gawin na lang umanong libre ang mga pagsusuring ito. Ayan, sa mga nakakamatay na sakit tulad ng cancer. So maganda ito, mga kababayan po natin, kasi ang makikinabang dito ay ang taong bayan. Pero ang tanong nga ni Atty. Trixie Cruz, saan niya kukunin ang pondo? So mayroon ba siyang sariling pera, mga kababayan po natin? At bakit siya ang nagsasalita? At bakit hindi ang ating Pangulo patungkol sa mga ganitong bagay? Kasi ang pagkakaalam ko po ha, i-correct niyo po ako pag mali po ako, mga kababayan po natin. Ang pagkakaalam po natin, sila ay mag-aaproba lamang o gagawa ng batas. Pero sa mga ganitong recommendation, I think dapat ang presidente muna ang magsasalita tapos i-adapt na lang ng House of Representatives. Pero hindi ko alam kung sa ngayon eh talagang siya na talaga ang authorized na magsasalita or magpanukala sa mga ganitong klaseng bagay, ano, mga kababayan natin. Panoorin natin si Attorney Trixie Cruz.
Siyang gagawin para dun sa mga benepisyaryo ng PhilHealth. Kasi daw maraming humihingi sa kanya, maraming nagsasabi sa kanya na ano, kung pwede daw increasean yung coverage ng PhilHealth, lalong-lalo na para dun sa mga napipilitan na mag ano, Sino si Attorney Abad? Sorry daw si Attorney Abad. Sino si Attorney Abad? Okay, sabi daw ni Speaker, marami daw sumusulat sa kanya ng mga beneficiaries ng PhilHealth at gusto i-increase yung coverage, lalong-lalo na para dun sa mga napipilitan na pumasok sa private hospitals or sa pay wards. Kasi 20 to 30% lang daw po ang nakakaltas ng PhilHealth. Pero ang sabi niya, may gagawan daw niya ng paraan, hahanap siya, pero hindi gagawan ng batas. Hindi daw sa paggagawa ng batas. So medyo, ang dami ng alarm bells niyan. Pangalawa, nagkaroon ng nag-privilege speech si Senator Joel Villanueva at bumalik siya, binalikan niya kasi medyo nabash yata siya <laughs> ni Congressman Zaldy Co. At nagparinig na disqualified daw siya, pero unknown to him na oo, issue dating disqualification ni Senator Villanueva, but unfortunately napa motion for recon yata and that case has apparently been dismissed. And si Speaker nga had apparently promised na may gagawin siya tungkol sa PhilHealth. Eh so, okay, tingnan natin ng maigi yon. Bakit? Kailan lang po kasi inumpisahan ang PhilHealth na kaakibat niya ang Universal Healthcare Act. At yung mga premiums na ito ay kinompute pa yan ni na, ewan ko kung magsasalita si Cong Quimbo, si Congresswoman Stella Quimbo, pero isa siya doon sa gumawa ng o tumulong doon sa paggawa ng tinatawag natin actuarial studies para maging viable ang PhilHealth. Ang PhilHealth, as we know, is a form of health insurance na lahat po, ideally lahat po ng mga mamamayan could be covered by it, eventually. Pero dahil bago pa lang po ang PhilHealth, hindi pa po niya kakayanin yung ganong kalaking coverage sa buong population. Kung kaya't, kung ano pa lang ang kaya is about 20 to 30%. Itong si Speaker Martin, siguro gustong tumulong talaga. Iniisip ko na lang na baka gusto niya talagang tumulong. Pero as a congressman, alam niya kung ganong pinagpawisan both ng House at ng Senado yung gawan ng actuarial studies ito. Kasi nga, hindi magiging viable yung pondo ng PhilHealth until sometime. Kailangan palakihin yon. At I remember this, eh, nung tumaas yung premiums ng PhilHealth, I had to explain. Marami kaming live na ginawa para ma-explain how insurance works. So apparently, marami pa palang hindi nakakaintindi nun. So ang insurance is, magbibigay ng mga premiums yung mga members, no? Magbabayad ka every year ng a certain amount. Tapos dahil ano, Makokolekta yung pondo na yon tapos i-invest. Partly mai-invest. Dahil hindi naman sabay-sabay yung magiging claimants doon, hindi naman lahat nagkakasakit at the same time, kayang idahan-dahan at mabigyan ng benepisyo yung mga mangangailangan dahil hindi naman nga sabay-sabay. So, given this entire scenario, may mga contributions, may mga investments, pag lumaki yung contributions, lumaki yung pondo, mas lalaki din yung returns. Provided na hindi ganun kalaki yung pinipay out at nauubos yung pondo sa loob. Ngayon,
So, yan po ang sinabi po ni Atty. Trixie Cruz, mga kababayan po natin. Na ayon sa sinabi umano nitong si House Speaker Martin Romualdez, ay hindi siya umano gagawa ng batas pero gagawa ng paraan, which is kaduda-duda umano ayon kay Atty. Trixie Cruz kung saan niya kukunin itong sinasabi niya na pangako niya na i-increase umano itong coverage ng PhilHealth. Kasi tandaan po natin, 20 to 30% lamang ang kino-cover nitong PhilHealth sa mga bayarin po natin sa ospital, sa mga private ospital. So sa public, eh, meron namang mga serbisyo gaya ng malasakit, minsan eh, nililibre na lang. Kaya sa tatay ko is halos libre na lang, konti lang yung binayaran. Ang binabayaran kasi ng mga premium member, mga kababayan po natin, itong mga voluntary, gaya sa atin ay 4% lamang. Depende sa iyong diniklarang sahod. For example, kung ang dineklara mo na sahod is 10,000 lamang, so ibig sabihin minimum is may babayaran ka na 400 every month. So alam ko nung nakaraan ay i-increase na sana itong premium pero hindi naman naituloy dahil hinarang nga ni Pangulong Marcos, ilang kongresista at ilang mga senador, kaya hindi natuloy, na hold muna ang pag-increase nitong premium. So ngayon mga kababayan po natin, kapag itinuloy umano ito ni House Speaker Martin Romualdez at dahil hindi naman ganong kalaki umano ang budget nitong PhilHealth, eh baka mauubusan umano ng pondo itong PhilHealth kung gagawing 50% ang coverage nitong mga kung magkano yung bayarin ng mga miyembro nitong PhilHealth. Ang tanong nga, mga kababayan po natin, ayon kay Atty. Trixie Cruz, saan niya kukunin ang pondo? So posible kaya mga kababayan po natin na i-increase din itong paniningil nitong premium na bayarin sa PhilHealth. So ibig sabihin, kung i-increase naman mga kababayan natin, ang maapektuhan naman ay itong mga miyembro na nagko-contribute. So medyo malaking malaking pondo at budget ang pangailangan ayon kay Atty. Trixie Cruz. Pero para sa ating mga ordinaryong Pilipino, ito ay maganda dahil tayo makikinabang, yung mga miyembro at yung mga senior kasi sinisiro na lang yan eh. I think 100% yan na cover itong mga senior, lalo na pag nasa government hospital po. So ngayon, abangan po natin kung ito ba ay hanggang pangako lamang o baka gagamitin niya bilang estratehiya niya sa kanyang karir sa politika, o kung ito ay magiging totoo, abay malaking pasalamat ito para sa ating mga kababayan. Pero bakit hindi nagsasalita ang ating Pangulo at bakit itong si House Speaker Martin Romualdez ang nagsasabi o nagsasalita ng mga ganitong klaseng panukala? So abangan po natin yan, mga kababayan po natin, kung ito ay magiging totoo o ito ay paasa o pangako lamang dahil sa kanyang political propaganda. So ilang congressman ay nagsalita na rin at nagbigay ng kanilang sariling suporta dito sa kagustuhan ni House Speaker Martin Romualdez, ito si Tambi, para umano i-increase itong coverage ng PhilHealth sa ating mga miyembro. So abangan po natin yan. Ano po ang inyong komento sa loobin patungkol sa isyong ito? Mga kababayan, huwag kalimutan mag-iwan ng inyong komento. Maraming salamat.